Noong Marso twenty-eight, isang lindol mula sa Myanmar ang naramdaman sa Bangkok. Mula sa daan-daang mga gusali, tanging isa lamang ang gumuho na isang trento palapag na tower na isinasagawa bilang opisina ng Estado ng Thailand. Dahil sa sobrang hindi matatag na estruktura, ang mga rescuer ay kinailangang maghukay gamit ang kanilang mga kamay. Hanggang Abril eleven, iniulat ng Bangkok Metropolitan Administration na dalawampu't pito ang patay, siyam ang sugatan, at animnapu't pito ang nawawala, kabilang na ang isang labing pitong taong gulang na babae na sa unang araw pa lang ng kanyang trabaho ay naging biktima ng insidente. Bakit nga ba isa lamang itong gusali na gumuho mula sa lahat ng estruktura sa paligid? Ano ang nangyaring mali sa disenyo at materyales na ginamit? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga magulang na naghintay ay si Doctor Toaporn Sarak na naglakbay mula sa Ubon Ratchathani para hanapin ang kanyang anak na ang unang trabaho ay sa nasabing gusali. Habang ang mga pamilya ay nagdarasal at naghihintay, may mga tao namang nagtitipon sa dilim. Isang araw matapos ang trahedya, nahuli ang apat na Chinese nationals na pasekretong pumunta sa restricted zone at ninanakaw ang mga dokumento tulad ng mga report sa inspection, construction files at I Ds ng contractor. Bakit nga ba sila nagmamadaling alisin ang mga ebidensya? Ano nga ba ang nangyari sa isang gusali na ito lamang ang gumuho? Ang insidente na ito ay naging usapin hindi lang tungkol sa pagkawasak ng isang gusali, kundi pati na rin sa corruption. Noong Marso thirty-one, inilabas ng Ministry of Industry ng Thailand ang mga resulta ng tests na nagsabing ang bakal na ginamit sa gusali ay hindi pumasa sa mga pambansang pamantayan. Ang steel na ginamit ay mula sa brand na Sky na ginawa ng Xinchuan Steel, isang kumpanya na may eighty percent Chinese ownership. Ang bakal ay mula sa isang pabrika sa Rayong na isinara noong Disyembre twenty twenty-four dahil sa isang aksidente at mga paglabag sa kaligtasan. Mahigit two thousand four hundred toneladang bakal ang kinumpiska mula sa pabrika noong panahong iyon. Ayon kay Thidipas Chachan, lead investigator, maaari nilang sampahan ng kaso ang mga manufacturer at seller ng substandard na produkto. Nang inspeksyonin ang mga steel bars, nakita na maluwag ang pagkakasama ng bakal at semento na nagbigay ng hudyat na hindi tamang materyales at hindi maayos na pagkaka-install ng reinforcement ang ginamit. Inamin ng ilang analyst na ang pangunahing haligi sa unang palapag ay parang binigatan ng grabidad kaya ito ay mabilis na bumagsak. Dahil ang mga steel bars ay mabilis na pinatigas, may mga indikasyon na hindi ito sapat ang tibay at maaaring mabilis mag-crack kapag binigyan ng stress, lalo na sa mga lugar na may lindol.
Dagdag pa rito, ang mga steel bars na ginamit ay may T-mark na senyales ng mabilisang pagpapalamig na maaaring maging sanhi ng hindi pantay na lakas at maagang pagkasira. Habang patuloy ang paghuhukay ng mga rescue team, sinimulan din ng mga investigator na buuin ang kwento ng pagkabigo ng gusali na nagsimula bago pa man tumama ang lindol. Ipinakita ng mga autoridad na thirty percent pa lang ang natatapos sa gusali nang mangyari ang pagguho. Gayunpaman, umabot na sa installation ng curtain wall at interior finishing na indikasyon na malaki na ang natapos sa estruktura. Subalit may mga concerns ang mga eksperto sa disenyo ng gusali na gumamit ng core tube at pre-stressed beamless slab system na may mga inherent na panganib. Kung ang isa sa mga haligi ay bumagsak, wala nang mga beams o shear walls para mag-realign ng bigat. Nangyari nga ang insidente na hindi lang simpleng pagkagiba. Tumama ang mga unang seismic waves, ngunit sa pagsusuri ng mga eksperto, malamang ay hindi kailanman kayang tumayo ng gusaling ito. Sinasabi ng mga structural engineering experts na hindi na inirerekomenda ang ganitong uri ng disenyo sa mga lugar na madalas tamaan ng lindol, tulad ng nangyaring pagkagiba ng Champlain Tower South sa Florida noong twenty twenty-one na kumitil ng ninety-eight na buhay. Sa pag-iimbestiga, natuklasan ang malawakang kalawang, kawalan ng katatagan sa estruktura at kakulangan sa redundancy sa disenyo ng gusali na walang mga beam, kaya't nagdulot ito ng global na atensyon sa mga ganitong klase ng estruktura. Pero paano nga ba tayo napunta sa ganitong sitwasyon sa State Audit Office Tower? Ano ang dahilan kung bakit naging tampok ang proyektong ito sa isang ambisyosong inisyatiba? Ang gusali ay itinayo ng isang joint venture ng Thai na Italian Thai Development P L C at ng China Railway Number ten Engineering Group. Ang partnership na ito, na kilala bilang I T D C R E ten, ang nanalo ng kontrata mula sa gobyerno noong twenty twenty upang itayo ang punong himpilan ng State Audit Office ng Thailand na nagkakahalaga ng two point one bilyong baht. Isa itong mahalagang halimbawa ng Belt and Road Initiative ng China sa Thailand. Ang China Railway Number ten, isang subsidiary ng China Railway Construction Corporation, ang pinili upang pangunahan ang konstruksyon ng estruktura. Subalit habang tumatagal ang proyekto, nagsimulang lumitaw ang mga palatandaan ng pagmamadali sa oras, pagpapalit ng mga materyales at mga lumalalang isyu na ikinala. Ayon sa mga pahayag ni Manimit Monkol, chairman ng Anti-Corruption Organization ng Thailand, ang proyekto ng Audit Office ay unang nasuri pa noong Enero twenty twenty-five dahil sa matinding pagkaantala, kakulangan sa mga manggagawa at mga hinala ng paggamit ng substandard na materyales.
Ayon pa sa kanya, ilang beses nilang binisita ang site at nakita nilang masyadong mababa ang bilang ng mga manggagawang naroroon. Bagamat mabagal ang progreso ng konstruksyon, may mga palatandaan ng pagmamadali sa pagtatapos ng mga finishing works. Habang papalapit ang deadline, malamang na ang mga kontratista ay nagmadali sa paggawa sa pamamagitan ng mga shortcut tulad ng pagtanggal ng mga pansamantalang suporta ng masyado ng maaga, hindi tamang pagpapagaling ng semento o pagmamadali sa grouting at pre-stressing procedures. Ang mga shortcut na ito ay mataas ang panganib, lalo na sa mga high-rise na konstruksyon tulad ng gusaling ito na walang mga beam. Ayon pa sa mga eksperto, mayroong mga indication ng isang pattern na makikita rin sa ibang malalaking proyekto na itinayo ng mga Chinese state-owned contractors, particular na yung mga kasali sa Belt and Road Initiative. Sa China, tinatawag ang ganitong klase ng proyekto na tofu dreg projects o mga istruktura na mukhang matibay pero madaling gumuho sa ilalim ng tunay na presyon. Naging kilala ang term na ito matapos ang lindol sa Sichuan noong two thousand eight kung saan maraming paaralan ang gumuho dahil sa mahinang kalidad ng bakal at konkreto, pati na rin sa pagmamadali sa konstruksyon. Critical ang mga issue na ito tulad ng paggamit ng bakal na galing sa isang blacklisted na pabrika, rebar na hindi pumasa sa mga pambansang pamantayan, at mga manipuladong timeline sa konstruksyon. Isa pang eksperto ang nagsabi na ang pagbabawas sa halaga ng materyales ay isang magalang na paraan ng pagsasabing gumagamit ng substandard na mga materyales. Ang pagpapabilis ng trabaho ay kadalasang nangangahulugang nagtatanggal ng mga kinakailangang proseso. Ngunit ang isyu dito ay hindi lang teknikal. Pati ang politika ay napasama sa pag-imbestiga sa insidente. Paano nga ba nagkaroon ng ganitong depekto sa isang gusali na dapat maglaman ng mga opisina ng Estado? Ang tanong ay lumabas mula sa investigasyon ng gobyerno ng Thailand. Noong Abril two, opisyal na itinuring ng Ministry of Justice ng Thailand ang pagkag-collapse ng State Audit Office Tower bilang isang espesyal na kaso at inilipat ang jurisdiksyon nito sa Department of Special Investigation. Ang hakbang na ito ay isang turning point. Ang isang disaster sa konstruksyon ay ngayon tinitingnan bilang posibleng isang kriminal na conspiracy. Kasama sa investigasyon ang mga ulat tungkol sa maling impormasyon sa mga pag-aari ng kumpanya at ang mga posibleng ilegal na transaksyon ng mga foreign contractors sa pamamagitan ng mga nominee arrangements. Ang investigasyong ito ay nagiging masalimuot at naglalayong masusing suriin ang bawat aspeto ng proyekto, pati na ang paraan ng pagkakapili ng kontrata.
Sa kabila ng lumalalang issue, hindi pa rin nagbigay ng pahayag ang China Railway Number ten kahit na kumalat na ang mga larawan ng sirang bakal at konkreto sa social media ng Thailand at China. Ang embahada ng China sa Bangkok ay naglabas ng pahayag na nakikiramay sila sa trahedya at nagpahayag ng kanilang kooperasyon sa mga autoridad ng Thailand. Habang ang mga investigador ay patuloy na naghahanap ng mga posibleng kapabayaan at pandaraya, isang malaking tanong ang lumitaw kung bakit ang isang malaking proyekto na pinondohan at itinayo ng isang Chinese company ang naging sanhi ng pagkasira. Puno ng kontrobersya ang Belt and Road Initiative ng China na layuning palakasin ang impluensya ng bansa sa buong mundo sa pamamagitan ng mga infrastruktura, ngunit ito rin ay may mga kasamang issue ng utang at mababang kalidad ng mga proyekto. Ang paggamit ng substandard na bakal at ang mga kakulangan sa paggawa ay ilan lamang sa mga issue na natuklasan sa proyekto. Bukod pa rito, matapos ang insidente, napansin ng mga netizens ang pagtatanggal ng mga posts tungkol sa gusali mula sa mga Chinese social media platforms, isang hakbang na tinutukoy bilang digital cleanup. Ang mga ganitong aksyon ay nagdudulot ng mas maraming tanong kung bakit hindi kayang aminin ng mga kasangkot ang kanilang pananagutan. Sa kabila ng mga isyung ito, ang gumuhong gusali sa Bangkok ay isang malupit na paalala ng mga panganib ng pag-aasa sa mga banyagang kumpanya para sa ating mga proyekto. Hindi lang ito tungkol sa kaligtasan ng mga gusali, kundi pati na rin sa responsibilidad ng mga may katuturang kumpanya. Ano sa tingin ninyo, may mga paraan kaya tayo para maiwasan ang ganitong klaseng issue sa hinaharap? I-comment ang inyong mga opinyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.